Okay. Ang alam ko nung nung una tayo nag-usap nung last year twenty twenty-three, pag-uusapan natin yung ano yung uh, water impounding facility, no, yung mga uh, mga facility na ganoon.
Yes po.
At, at isa isa po kasi yon sa mga na, naituro o nabanggit ng Pangulong Marcos Junior na isang maging magandang uh, ika nga po paraan para ma-mitigate itong epekto ng El Nino. Uh, bukod po dito, oo, bukod po, kamusta na po?
Yes po, tama po kayo.
Kamusta na po yung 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 uh, mga water impounding facility, lalo na yung nasa ilalim po ng inyong uh, departamento?
Yes po, mabuti po ang uh, pagpapatupad naman natin mga small water impounding facilities. Uh, kasa ang B S W M po, kasama natin ang mga uh, regional field officers natin ng Department of Agriculture ang nagpapatupad po ng mga small water impounding projects. At ito po naman talaga ay uh, nabanggit na rin ng ating presidente nung uh, siya ay nangangampanya pa actually na kailangan nating magtayo ng maraming uh, small water impounding project para ito ay masahod natin yung mga tumatapong tubig at gamitin ng mga magsasaka po.
Mm. Isa, sa kasalukuyan lang po, Engineer Dado, matanong ko lang, uh, mga ilan bang impounding uh, water impounding facilities natin nationwide?
Around two thousand na po eh.
Mm.
Nakakapagpatubig na po ito ng mga around one hundred sixty thousand uh, hectares.
Mm-hmm.